Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito. Yun daw kanyang peda, yung kanyang kick spring ay bumalik. Kumbaga parang naputulan siya ng kick spring. Kaya yan ang titingnan natin mechanic. Tingnan natin para magpalit niyan at kung ano mga dahilan kung bakit napuputol yung kanyang kick spring guys ha. Yan guys, yan, titirahin niya ni boss niya. Yan guys. Yan guys, may ginagawa lang si Boss King, kaya mamaya papasok niya dito sa loob. Titignan niya kung bakit, kung paano. Titignan natin kung paano papalit ng kick spring guys. Yan guys, sana bago umpisa ng ating mekaniko yan, si Boss King, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na video ay popost guys. Okay guys. Yan guys, buksan na ng ating mekaniko yan. Ayan yung kick spring na yan, yung malaking spring na yan, yan. Kaya naputol guys. Yan ang ating papalitan. Tignan natin kung ano ba naging dahilan nito, ba't napuputol itong mga spring nito. Kung bakit, kung anong bawat maiwasan guys ha. Okay guys. Okay. At para guys, para maiwasan mangyari din sa atin to guys ha. Okay guys ha. Kaya yung putol. Putol. Ano ba nangyayari ang pagka nagaganyan?
Sa tadyak tsaka katagalan.
Katagalan saka yung pagka sobrang tumadyak.
Oo, yung oo, nabibigla ng pagtadyak.
Kaya diyan napuputol yung kick spring. Ano?
Nabibigla ng pagtadyak.
Oh, yun na guys. So yan, naputol kanyang kick spring. RS to, RS.
RS100.
RS 100.
Bago nga yung ano, ay.
Ayan guys, yun ipapalit natin yun.
Kapalit ay legit. Na kick spring.
Kick spring.
Yamaha talaga.
Parehas na ba?
Oo.
Ayan, parehas lang guys. Naputulan to ng kick spring ha. Siguro sobrang depende sa gamit, katagalan, o kaya depende sa tumatadyak. Kaya nasisira yung kick spring natin guys ha.
Mm.
Minsan yung katagalan na, minsan naman pag napupwersa sa tadyak, nabibigla.
Yung ano, pagka nag-hard starting, napipilitan na tadyakin ng puwersa ng puwersa.
Ayan guys. Kaya yun ang nagiging cause niyan. Kaya napuputol ng kanyang kick spring guys ha. Yun ang tip guys ha. Oh. Yamaha RS ba yan, no?
Ah.
100. Ayan guys.
RS100, 2 stroke.
Two stroke to, no?
Hmm.
O yan guys, two stroke pa ito guys.
Kaya kayo guys, pagka magtatadya kayo, yung tama lang, huwag yung sobrang gigil. Pag sobrang gigil, baka sakaling maputulan kayo ng ganyan. Minsan naman, katagalan na, kaya napuputol yan guys. Ha? Yan, depende. Mahirap pa mo dito 2-stroke. Wala itong kalimitan baterya, ano? Mayroon din.
Ah, meron din, nalalagyan din naman.
Pero kalimitan, <laughs> tadyak lahat to, yan, ano?
Ah.
Madalang ang battery yung kakabit na.
Kahit naman lagyan ng battery, wala naman 'tong starter.
Ganun pa rin. Wala yung starter, kaya tadyak lang din, ano?
Oo.
Ayan, guys. Ayan, kinakabit na guys. Ayan. Ganyan lang paggagawa ng ano guys. Pagputol ng kick spring, madali lang. Pag alam nyo.
Mm.
Yo.
Madali lang.
Pag alam nyo nga, pag hindi nyo alam ba, sorry.
Madali lang magtanggal, mahirap magbalik. <chuckles>
Yung, may dali daw magtanggal, may magbalik.
Ay.
Yun, may kinakailangan sasabitan pa.
Mhm. Puro sobra.
Yun lang, mahirap. Ayan guys, so. Nakabit na agad dyan.
Hindi pa, aanuhin ko pa 'tong isa.
Hindi pa rin.
Ito ang mahirap ibalik.
Mahirap talaga magbalik niyan, King.
Ah.
Mahirap magbalik.
Oo.
Kaya guys, madaling magkalas pero mahirap magbalik. Saan ba pinatatama yan?
Dun sa ilalim.
Kailangan nakakawit yung spring, ano?
Ano Mm.
May pinagkakawitan yan, eh, ano?
Meron pa.
Yan ang mahirap pagpatamaan. Ayan guys, oh. Madaling magkalas pero yung pagkakabit ang mahirap. Yung.
No. Makisama ka.
Ayaw pa rin.
Ayun, oo.
Yun. Ayos na.
Ah.
Kabit na. Ayan, kakabit na uli, oh. Kanina, ay, hindi na gana yung guys, hindi na natin nakita. Walang kadala-dala.
Okay.
Yun guys, yun pala, nagana din naman pala yun, ano. Yan ang trabaho nun guys, yung kanyang kicker. Pag pinadyakan nyo, may start na, biglang parang lantutay na gulay. Bababa na. Kumbaga walang lumalaban, walang bumabalik, ano.
Wala. Wala na yung tigas.
Hindi nabalik, ano. Yun ang trabaho nun guys, ha. Pero i-start pa rin naman. Yun nga lang, nakalawit yung iyong ano.
Oo, nakalawit yung kicker.
Nakalawit na yung kanyang kicker.
May naingay dito kasi yung gear nagtatama yon, hindi bumabalik yung pinakang gear niya.
Ah, kaya maingay.
Sa,
Maingay pa rin pag naputulan ng kicker, ng kick spring. Ayun guys, maingay pala yun pag nagpuputulan kayo kicker. Ganun pala ang ano ng epekto nun. Maingay din pag naputulan.
Nakakala nyo nalangit-ngit.
Ah, ayun guys, ha, tipo ha. Ganun ang pag-diferensya. Yan guys, okay na. Ganun lang kabilis magpalit ng ano, ng kick spring guys. Basta naputulan kayo kick spring, medyo may maingay doon, ano, maingay ba? Ayun.
Mamaya papakita ko sa kanila yung ingay.
Oh, bakit? Eh, kung wala na eh, putol na eh.
Hindi, eh, kunwari, paandarin. Ibababa ko ng konti yung kicker. Hanggang mag-iingay na yun.
Yung gano'n, yung ano noon, diferensya noon. Basta bumaba na yung ano, dapat talaga nabalik para walang ingay, ano.
Yung sa kicker.
Yung guys, mamaya papakita sa inyo.
Hindi na na-videoan kanina nung nakabagsak ang kicker.
Yan, rotary. May tab na rotary ba yan?
Hindi. Ano to? Dating di Platino, CDI na yan.
Ah, CDI, okay yun. Oh, guys, ayos na yan. Guys, siyempre, pagka kayo nagtanggal ng kick spring, diretso change oil na yan. Kasi siyempre, itatagas yung langis, di maaaring hindi. Pag nagtanggal kayo ng kick spring, sigurado tatanggal na yung langis, di maaaring hindi. Diretso palit na rito ng langis, guys. Hindi na, huwag na kayo magtipid. Baka mamaya sahurin nyo pa. <laughs> Saka nyo ilagay. Baka makasama lalo yun, guys. Kaya pag kayo nagtanggal ng papalit ng kick spring, sigurado palit pati langis. Yamaha RS100 to guys ha.
Pati ano eh, maitim na ang langis niya eh.
2 stroke.
Hindi kagaya ng...
Ah, may itim na rin, kaya pwede na rin palitan, ano. Ayan guys ha. Tip ulit ha, basta kayo nagpalit ng kick spring, papalitan nyo ng langis yan, papalitan ng langis kasi tatanggalin din yung langis nun eh. Huwag nyo na ibalik, huwag kayo magtipid. Para mas maganda performance sa inyo, ng motor nyo guys ha. Yamaha RS100 to guys ha.
Ha? Oh.
May tawag ba? Meron.
Naputol na itong kick spring guys, ayan oh. Ayaw pa yata. Ayan. Ayan.
Takpan mo ng ganyan.
Oh, ayan.
Huwag mo naman kasi. Yan. Di ba?
Oh, ayan.
Walang, na, hindi siya nakabagsak.
Maingay. Oh, walang bagsak.
Oh.
Parang nahubog, no? Wala. Yun. Yun. Ano?
Meron. May inalagawa ng tambutso eh.
Ayun. Oh, ayun. Maingay guys. Pagka nakabagsak na ng ano.
Ayan.
Yun. Ayun. Okay. Kaya, okay na yan guys.
Lalagay tek, tek, tek.
Take. Yan guys, okay na yan.
Eh?
Tapos na yan. Pinalitan natin ang kick spring yan guys ha. Para maiwasan yung paputulan kayo ng kick spring guys.
Kailangan. Joke lang ito.
Huwag niyo basta sisipain yung kick spring niyo yan. Kasi pag nabigla ng sipa yan at nanggigil kayo, tiyak na mapuputol. Baka sakaling maputol, mangyari sa inyo itong ganito kasi gano'n nangyari sa kanya. Medyo nanggigil siya. Kaya <laughs> ayun, naputol yung kanyang kick spring. Kasi medyo maingay yung guys pagka naputulan kayo. Pag kasi nakalawit yung kanyang ano, yan, nakalawit na ganyan yung kanyang pedal, kick spring, yung kanyang kick.
Sakto lang ganyan. Pang RS na lang. Hindi, pang RS.
Pagka naputulan kayo, kumbaga hindi nababalik siya. Doon nagkakaroon ng ingay. Pag nakababa yung kanyang
6301 to eh.
kick ano ha.
Two straight pang
Yan guys ha. Yan, para maiwasan guys, huwag masyadong gigil pag magpapadyak.
yung
Meron naman pag minsan, katagalan na, kaya nasisira guys. Yan ha guys ha. Depende sa gamit. Merong katagalan na, merong minsan gigil sa paggamit guys, yung pagtadyak.
hindi, yung palito. Pang ano, pang wave 125.
Ayan guys. Yan guys, sana kahit paano may na kayong tip o idea man lang dyan sa kick spring na ating pinaltan na baka mangyari sa inyo para maiwasan guys ha.
Eh, wave. Ay,
Yan guys. Yan sana guys, kahit paano may na kayong tip o idea man lang guys ha. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys.
ito, sobrang haba naman.
Okay guys, tapos na guys. Yan, ayos na. Thank you boss. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayos na guys. Eh, naputulan ng kick spring. May nag-iingay sa may kanyang ano, spring. Yan. RS100, Yamaha RS100 yung guys ha. 2 stroke.